Hello, maayong udto sa tanan, no, sa katong mahilig bonsai dira. So ani ta karon ato ni atong kuhaan nato og dahon ni atong hibiscus bonsai. Nya paghuman nato og kuha og dahon ani tanan, putla nato nig sanga, mga siguro binlan nato mga 5 inches para mao ni atong wiringan, mga kumpare, no. Sa mga mahilig sa bonsai diha, kung kinsa may gusto magpa workshop sa ilahang mga bonsai, willing diay ko nga mudawat kung kinsay gusto magpatrabaho dira. So dili man ta kayo kamahalan, sigon lang pud sa kuan kung pila ka bonsai ang ilang ipa-workshop, mao ra pud atong presyo. By bonsai ta magpresyuhan. So kung kinsay gusto diha magpa-workshop, ibutang lang nako sa comment section ang akong telephone number para makontak ko ninyo kung kinsay gusto. Okay, mga pre, no, so padayon ta sa pag-wiring. So depende sa inyo kung unsay gusto niyo nga pormada. Kamo na bahala kung unsay diskarte niyo sa porma sa inyong bonsai. Kani diay nga bonsai, mga pre, no, gikan din ni sa baybay nga akong nakuha ni siya. Og kanang nakita niyo nga bato nga akong gipapilitan sa akong hibiscus bonsai, gikan po na sa mga kadalanan nga akong makita. So nagustuhan man pud nako siya, mao to akong gidala, karga nako sa motor. Amo na karon nagipadikit nako anong akong hibiscus bonsai. So gwapo ba iyang kalabasan, mga kakumpare, no. So okay. Padayon lang ta sa pag-wiring. So yan, pormado na gid siya kaayo. So kanang nakita ninyo nga tila nga nakadikit sa bato, mao na akong gibutang siya kay naa na siya ugat nga ni gipapilit nako sa bato. Pero sakto na gyud ang gulang ani, makita nato nga murag dako na gyud iyang ugat. Tanggalon nato ng panapton para gwapo na sa tanawon. So hapit na ta mahuman na ato pag-workshop, no, sa atong hibiscus bonsai. So sa mga gusto diha, mag-comment lang mo sa comment section kung kinsay gusto magpa-workshop diha. Ibutang nako akong cell number sa comment section. So kamo na bahala kung kinsay gusto. So yan, mga kumpare, no. So kung kinsay ganahan sa akong video karon, paki-like naman o paki-share.